Ayan, so bali yan. Maaga na, maluwag na yung traffic ko. Dito na yan sa may papunta na ng Parañaque. Galing tayo ng Makati, galing trabaho, pag-uwi. Dire-diretso lang yung biyahe natin, maluwag na kasi yung naunang traffic eh nadaanan na natin. Dito eh, kung mapapansin nyo, ang bilis ng takbo natin. <laughs> Takbong 60. Hindi ko alam kung kita yan. Pero, ayan, maluwag. So, hindi pa rin tayo bumabakbak kasi nga, nandun tayo sa side ng pag-iingat. Si Manong Driver, oh. Ay, si Grab Food yata yan eh. Maharuwas. Pero just joke lang yan, joke lang. Ayan, yung mga tropa, oh, uy, bininahan niya tayo. Kaibigan, ang tindi mo. Pero ayos lang yan, maluwag kasi ang daan. Pero dito kung makikita nyo, medyo dumahan-dahan na kami dahil dito ay meron ng aksidente na naman na nangyari. Dito, eh, hindi ko alam kung ano nangyari. So, most likely, mabilis na naman ang takbo ng mga bikers natin. At hindi napansin ni Kuya na patawid itong malaking SUV. Kita mo, basag yung bumper niya, oh. Laylay. Dito, tumpukan yung mga tao. Ayan, kita-kita. Tapos dito sa may gilid, merong mga nakamotor. So, paunahin natin itong truck. Yung dalawang biker, ayan, dalawa, tatlo. Mga, ito isa, nagpibidyo, KARAMBOLA. Ayan, so, tindi talaga ng, ewan ko ba, bakit araw-araw na lang nakakita ko ng mga nagbabanggaan, disgrasya, no? So, yung una natin nakita, eh, dun tayo banda, no, pauwi tayo ng trabaho sa Makati. So, pangatlo na yan, no? Ayan, pangatlo na. So, una sa Makati nga. Tapos sumunod yung disgrasya sa Bacoor, namatay yung driver. Kasi ito yung pangatlo. Ayan. Ewan ko ba. So, kayo, lagi kong paalala, pangatlong araw, dire-diretso. Lagi mag-iingat, ha? Wala masama magmatulin, pero maging alerto. Adios, mga amigo. Bye-bye.